Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa himpilan ng D C J O, ang Spirit F M sa lalawigan ng Aurora.
C M N Live, Live Nationwide.
George Balbero, magandang araw sa iyo. George, good morning. Okay, George, magandang umaga sa iyo. Hindi yata tayo nakikinig ni George. Mula po naman dyan sa Baler, Aurora. Okay, one more time, George. Magandang umaga sa iyo.
Magandang araw, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Naitala nitong Lunes ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang pinakamainit na panahon sa bansa sa bayan ng Casiguran sa Aurora. Pumalo kasi sa sixty degrees Celsius ang naranasang init factor sa naturang lugar. Dahil sa napakataas na heat index ay naramdaman ito ng maraming residente sa lugar kung saan ay may katutubo pa ngang Aeta ang nahimatay habang naglalakad sa kalsada. Kwento ng biktimang si Marites de la, de la Cruz na bigla raw nagdilim ang kanyang paningin bago tuloy ang bumagsak bunsod ng mainit na panahon.
Bibili sana po ako ng yelo dyan sa ano, labasan. Ay napag-abutan po ako ng pagkahilo ko, dumilim po yung paningin ko. Natumba na po ako.
May nakakita po sa inyo?
Meron po. Pinainom po ako ng tubig na malamig, saka po hinilamusan po nila ako. Ay, nawala po yung pagkadilim ng paningin ko.
Sa tingin niyo, bakit nangyari yun?
Yung init sa, yung init siguro, saka nauuhaw na po ako mabuti nung kahapon.
Mga anong, anong oras po yan?
Alas dos po siguro kahapon. Hmm, hapon po.
Ano ba yung una niyong naramdaman bago kayo?
Yung po, bigla pong dumilim yung paningin ko. Sumabay na po yung hilo ko.
Tapos?
Yun, natumba na po ako.
Hindi kumusta po kayo?
Ito, nanginginig pa lang po itong mga ano ko ay laman.
Ang uh, kwento ni Marites uh, de la Cruz, ayon sa hepe ng Casiguran Station ng PAGASA dito na si Alice Mala- Malio, na bandang umaga na magsimulang uh, maranasan nitong Lunes ang mainit na temperatura na tumagal hanggang alas otso ng gabi. Paliwanag ng uh, ahensya.
Nagsimula po siya, uh, three days na po kasi siyang medyo talagang mainit po, mainit na mainit po talaga. Tapos sa hapon, may thunderstorm, medyo lumalamig pero hindi lalo pong umiinit pag bumabagsak po yung ulan kasi po yung singaw, singaw po nung simento. Buti na lang po at marami pa din grass dito po sa amin. At least kahit papano, medyo lumalamig po kami dito.
Opo. Kahapon po sixty. Kahapon, nung isang araw po, ah, uh, fifty. Opo, fifty, fifty-seven, ganun po siya. Tapos ito na po siya, sixty po kahapon. Ngayon po mag-o-observe po kami ngayon, pero medyo makulimlim po ang panahon. Sana po medyo <laughs> bumaba po yung ano, bumaba yung temperatura. Unang beses po, sir. Ah, talaga po, talaga po siguro dito sa Casiguran po kasi ang temperatura po dito pabago-bago po talaga. Kasi po yung bundok natin, gawa po ng bundok, talagang nakailalim po kami sa Sierra Madre. Malapit pa po kami sa dagat. So pag uminit po ang dagat, talagang mainit din po ang loob ng kaya po, yun po ang nangyayari dito. Sobra po ang init, mainit na po dito sa surface, mas mainit pa po yung dagat. Kaya po, yung singaw talagang sobrang init po dito.
Gayunman ay narito ang paalala ng tanggapan.
Ingat na, lagi pong magpayong, lagi, lagi po tayong mag-ingat at lagi pong uh, wag, wag lumabas pagka yung nasa around ten to three po na hapon. Wag po silang lumabas kasi sobrang init po talaga.
Ang uh, naging uh, pahayag ng uh, hepe ng uh, Casiguran Station ng PAGASA dito sa nasabing uh, bayan. At uh, yan muna ang uh, latest mula rito sa D C J O Spirit F M Baler Aurora.
George.
Ako si George Balbero, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
George. Hello George, nasa linya ka pa? Okay, balikan na natin si... Thank you, si George Balbero. Mula po naman sa himpilan ng D C J O Spirit F M, C M N Baler Aurora.
C M.